News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Bilang bahagi ng Ligtas Summer Vacation 2025 o SUMVAC at pagtugon sa direktiba ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, itinalaga ni Mimaropa Police Regional Director Brigadier General Roger Quesada ang nasa 1,221 pulis at paglalagay ng 129 na Police Assistant Desk sa buong rehiyon ngayon darating na Semana Santa. Sinabi ni RD Quesada na ang pagpapakalat ng mga pulis sa lansangan ay upang masiguro ang kaligtasan ng komunidad pati ang mga turista at bibisita sa mga lugar sa panahon ng bakasyon, partikular sa mga mataong lugar. Binigyan diin pa ng general na ang mga itatalagang assistant desk ay inilagay sa mga estratehikong lugar tulad ng mga shopping mall, transport terminals, mga lugar ng sambahan, pampublikong pamilihan, paliparan at pantalan, mga resort at sa mga pangunahing kalsada na madali silang makita sakaling kailanganin ang agarang tulong. Handa rin aniya ang Pulis Mimaropa sa anumang oras na ito ay kailanganin at mayroon na rin silang direktang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng pamahalaan para sa agarang pagresponde. Sa ganitong paraan, hindi makakaisip ang mga masasamang loob na gumawa ng karahasan o manggulo upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong rehiyon. Kaugnay nito ay sisiguraduhin pa rin ng tanggapan ng PRO Mimaropa na magiging maayos at maligtas ang gaganaping midterm election sa darating na Mayo 12. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita sa oras na ito. Ako pa rin si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, nag-uulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.